Para ka naman bata day yan eh.
Hi guys!
Ala.
Meron tayo ngayong inaapakapakang mattress.
Ang kapal niyan, oh.
Napakalambot, napakakapal dahil ito nga pala ay ten point five inch.
Oo, ay, oh, ang kapal, oh.
Yes. Tapos guys, ito, napakalambot niya talaga. At saka wala kayong naririnig na ingay. Oh.
Oo nga. Huwag kang, huwag kang, ala.
Oh.
Lagi na rin garin pahiga-higa ba?
Napakalambot nito, napakasarap kapag hinigaan ninyo. Talaga namang mapapasarap ang tulog nyo dito. Grabe. Ibang-iba talaga kapag may ganito kang kama eh. Iba talaga sa pakiramdam at saka yung tulog mo na deserve na deserve mo.
Kompleto, ano.
Talagang, ay, mapapasabi ka na lang talaga ng ang sarap matulog maghapon.
Eh, uh, pwede nga ikibumangon muna riyan.
Ba't niyo ako pababangunin na nga ngayon na nga lang ako nakapag...
Eh, lalagyan muna ng cover, aba. Ayan eh, magdudumi.
Magdukarte naman ho ninyo. Tsaka napakaganda ng kulay. Ano ho?
Oo, at,
Kahit hindi ko bera na eh, ano?
ano, ala?
Napakaganda.
Talagang gayong ti ko kubira, eh.
Ay, ay, kita niyo kulay gray. Hindi siya yung dumihin, oh.
Eh, hindi, oo nga, hindi nga dumi, pero hindi pwedeng hindi yung kukubira. Teka't kukubiran ko muna yan.
Gray na gray pala ako ngayon, oh. Gray, ang mattress. Gray ang aking suot.
Ah, kita mo ga yan. Ang pantulog mong yan, nasa yellow basket ko.
Yun, yun ang sabihin ninyo.
Oo, yan ang magandang favorite niyan.
At saka ito ding mattress, guys, nandyan sa, sa yellow basket.
Nautal ka yata.
Ano?
Parang nautal ka na.
Ala, sabi kinarere yan sa yellow basket kay na baby ngalot na ho, inay.
Ano yan? Dreamy? Dreamy?
Dreamy.
Dreamy?
Dreamy mattress.
Oo nga.
Grabe. Dahil nga, marami nga nagsisi-orderan niya.
Trending na trending itong dreamy, ano? Ay, oh.
Kaya nga ako napa-order.
Ay, pati yata ako'y napapayugyug na rin.
Ala, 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 ala.
Allah, Allah.
Sige, kay magsungabada yan.
Ay, oh. <laughs> Ah, lagyan ng cover.
Baka, baka mamay kay uh, atong-atungan.
Gray na rin ang ilagay mo.
Ito nga pala ay queen size, guys.
Oh, iyan ay nasa yellow basket ko rin.
Bakit atin nasa yellow basket?
Subukan mo, dali. Yung cover ng kama mo, nasa yellow basket din yun eh.
Lahat nasa yellow basket. Lahat na nasa pamamahay na ito nasa yellow basket.
Ah. Oo nga. Amoy yellow basket.
Amoy yellow.
Ayan, ang ganda. Oh, talaga naggagayo pa eh.
Ay, bakit? Ina-score.
Bilis-bilisan mo naman, kabagal.
Oo, daig niyo po ang may trabahador ay.
Eh, ang bagal mo kayang kumilos.
Hindi, syempre kailangan pulido mo gagawin.
Pwede nga.
Mm.
Mm.
Yan ho, madam. Madam Eileen.
Ayusin ate mo. Ang ganda ng hapit sa ano. Naku po, i-reject.
Hintay muna.
Hindi yan are. Ayan. O, oh, diga, ang ganda.
Oh, yan, oh. Kaganda kaya, kasarap kaya ano yan, higaan kapag gaganyan ka.
Huwag na ilalagay ang...
Ang pausap-usap mo, makikipatay mo na eh.
Lagi ka na si makikipatay ng ilaw. Ayan, o, ang ganda. Bago na rin yan.
No.
Ayan, oh, enjoy na enjoy niya ang ano. Saan man siya pumunta ngayon. Dalawa nga itong in-order niya. Isang white, isang gray. Pero mas makapal to. Ay, ito pala ay mute.
ten point five inch.
Mute ano?
Mute spring mattress.
Oo, mute spring mattress. Sa Dreamy.
Yeah.
Dreamy ka nga.
Na nandyan sa yellow basket, guys. Kaya kung naghahanap kayo ng mattress diyan, ako, perfect na perfect ito. Pampamilya, pang-elderly, oh.
Oo.
Kahit sino pwede pwede din eh.
Pambata, pang-youth.
Oh, di, oh, huwag na, baka mahulog na.
Ay, talaga naman mahuhulog na ako dahil dyan.
Ayan, ang ganda.
Oh, di ka napakaganda. Kaya ano pang hinihintay nyo, guys?
Yes.
Magpabudol na rin kayo. Mag-check out na kayo dyan sa Yellow Basket.
Oh, gamitin mong una na yan. At yan may kasama niyan.
Ah, saan nga pala? May kasama nga palang garne. Nakalimutan na natin.
Ayan, oh, may kasama rin niyang kasing unan.
Mm, meron nga din pala, guys. Kaya hindi na rin kayo problema kung wala kayong uunanin. Dahil ito nga, tinan nyo, napakaliit lang niya pero napakalambot.
Pwede yan dalhin mo sa sasakyan. Na?
Mm-mm. Pag sa taping-taping.
Oo.
Asya, good night.
Good night. Ang aga pa, alas singko pala ang tawarin.
Makikipatay na lang ako ng ilaw.
Lagi ka na si patay ilaw.